Oh, so yun mga kaparts, andito tayo ngayon sa Barangay Lanipao. Bali dalawa kaming mamana ngayon. Si Parts Melvin, ayan oh. Ganda ng forma, no. <laughs> At saka may naabutan kami dito, dalawang espero, mga taga Barangay San Isidro. Ayan sila. Ayan, andito yung isang kasama niya. At saka may dalawa pang nauna ng <clears throat> nag-dive sa amin. So yun mga parts, abang-abang naman siguro sa ating pagkikay adventure mamaya sa ilalim ng dagat. Sana pagpalain tayo ng Panginoon at maka-uwi tayo ng safe. So yun mga parts, abang-abang na. Mga parts, ang lamig ng tubig. <laughs> Woo! Sana swertihin tayo mga kaparts. Si Parts Melvin, ayan. Halina dito, men. <laughs> Woo! Sana swertihin tayo mga parts, kahit pangulam lang. So yun. Di bali mga parts, di tayo nakapamana kagabi kasi wala tayong pana. Ito, hiniram lang natin kay Parts Noynoy. Ganda ng porma. Kasi yung pana natin, yung spear gun natin di pa naayos. Nawala yung sima niya. <laughs> So yun mga parts, abang-abang na lang siguro sa ating park adventure mamaya. Sana pagpalain. So yun. Tara, let's dive! Dito naman yung mga professor. Dito tayo nalulugi na mamana. Kasi yung mababaw na parte <clears throat> sinusurot nila. Papatakbo na sana. Buti na ako, buti natin. Nawala na tayo ng gana mga kaparts. Dahil nandito na yung professor. Patas yung labanan natin.
Thank you, Lord. Kahit pa paano, makaulam na tayo. Talab, Choy! Talad! <laughs> Talad mga kaparts. <coughs> Yan, si Parts Silvi natin. <laughs> Okay, naguba na rin yung siya eh. Pero mugana po niya siya pagkuhan.
Ang memory card.
Oh. Whew. Yan lang ang huli natin mga kaparts. <laughs> Ito yung huli na kasama natin. Tinira na pati. Kasag. Grabe talaga ang lalang. Nawalan tayo ng gana ng merong compressor na ito dito.
Malara ito piste. Walo na kami minuto kasi ito, patay kasi ito.
Ano yan?
Oh, walo.
Huwag nyo nang patayin.
Walo na. Kitas na patayon. Ipit kasi ito.
So yun nga mga parts, andito na tayo sa ating spot na San Isidro. Parang lumakas yata yung amihan natin mga parts. Sana huminto na to para makapamana tayo ng maayos. Grabe, lumakas yata yung amihan.
Sana hindi to lalakas palalo mga kaparts, para makapamana tayo ng maayos. So sana mabiyayaan tayo kahit pang ulam lang mga kaparts. Dahil wala tayong pambiling ulam, kaya porsigido tayong mamana talaga ng gabi. Kahit medyo masama yung panahon, talagang lulusong tayo kasi para may ulam lang sa ating pamilya mga kaparts. Sana swertihin. Sana gabayan tayo ng ating Panginoon sa ating pamana ngayong gabi para makauwi tayo ng safe. Yun mga kaparts, abang-abang na lang siguro sa ating bike adventure mamaya. So sana pagpalain. Amen. Napakalabo ng tubig mga kaparts. Oh, text di pala tayo ko. Di pala nakuha ng video mga kaparts. Laki na to.
Oh no!
Ang isda natin mga kaparts, malinis.
Dalawang beses na yan!
Thank you, Lord. Nakadali naman tayo ng isang kulambutan, mga kaparts. Whew. Pauwi na sana tayo. Kasi ang pangit ng pakiramdam natin. Thank you, Lord. Thank you. So yun mga kaparts, uwi na tayo. Kasi ang pangit ng kondisyon ng katawan natin. Para tayong nahihilo sa ilalim ng dagat, kaya <clears throat> napagpasya na natin umuwi. Buti na lang nakadali pa tayo ng isang kulambutan. Yung isang kulambutan natin mga kaparts, di na pala natin nabidyoan kasi kala ko naka-play yung camera. Hindi pala. Siguro sakto na siguro to mga kaparts yung huli natin. Puno na rin kasi yung lalagyan natin mga kaparts, kaya napagpasya na natin na umuwi kasi maliit lang yung lalagyan natin. Kaya uwi na lang siguro muna tayo mga kaparts, para din sa safety ng ating katawan. So mamaya i-reveal na lang natin yung huli natin pagdating natin sa bahay. Makita natin yung huli nating dalawang kulambutan kung gaano kalalaki. So yun mga kaparts, salamat pa rin sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya. Kahit dalawa lang, pero medyo malaki naman, kaya siguro mabenta natin ito bukas. So yun mga kaparts, abang-abang na lang siguro sa ating papakita mamaya sa huli natin ng dalawang kulambutan. Parts, nakarating na tayo. Bali, ito lang yung nahuli natin. Pero okay na rin to kaysa wala. Makapagbenta din tayo nito mga parts. Binigyan din tayo ng blessing ni God. Yan, siguro 4 na kilo siguro to mahigit. Yan. Malaki na to mga parts. Pinagpala din tayo ng Panginoon. Salamat sa may kapal. At nakauwi rin tayo ng ligtas. Nakadali din tayo. Ito mga parts, di na natin nabidyohan kasi sobrang nagmamadali natin. Excited na mapana. Akala ko naka-play yung cam natin, hindi pala. <laughs> Kaya di natin nabidyohan. Ang dami pa nating sat-sat doon. Pero wala pala, hindi pala naka-play <laughs> yung camera. <laughs> Ayan o.
Isa kang timang.
Ilalim ng bato ko na paano mga parts.
Ayan. Siguro binta natin to bukas. Sigurado to. Parts. Salamat pa rin. So yun mga parts, abang-abang na lang sa ano natin bukas kung ilan yung mabibinta natin.
May basa.
Mga parts, nabinta na natin yung kulambutan. Nagkakahalagang 1,000 yon, yung dalawa. Kasi ano, yung dalawa 7 kilos lahat kasi tag 3.5 yung isa. Parehas lang sila ng timbang mga parts, kaya nakabinta tayo ng 1,000 kasi yung bininta natin tumawad ng mga 25 ata yon. Tumawad, kaya nakabinta tayo ng 1,000 mga parts. At saka yung ano natin, yung dalawang botelya natin na dagta ng kulambutan mga parts, na benta na rin. So kaya nakabenta tayo ngayong 1,600 lahat. Kasi yung isang botelya ng dagta ng kulambutan nagkakahalagang 300 yung isa. Eh dalawa yung ano natin, kaya 600 din, kaya 1,600 lahat na, 1,600 lahat. Kaya salamat pa rin mga kaparts sa ating mahal na Panginoon na binigyan tayo ng blessing na ganun kalaki. May pang ano na tayo, may pangbili na tayo ng bigas at saka mga kailangan dito sa bahay. So yun mga parts, abang-abang lang sa ating shoutout mamaya. Mga parts, shoutout muna tayo ngayon. Unang-una, shoutout sa pamilya ko, pamilya Damiar. Shoutout po sa inyong lahat, mabuhay kayo. At shoutout po sa pamilya Pumbo, pamilya ng asawa ko. Shoutout sa inyo mga Pumbo family. Ingat-ingat po kayo lagi at sana gabayan kayo ng Panginoon. At God bless. Una-una, shoutout natin si Judy Driver TV. Shoutout kay Jibs TV. Shoutout kay Gospel Psycho. Shoutout kay Nas Adventure. Shoutout kay Jumalin Mix Vlog. Shoutout kay Lucas C. Shoutout kay Papa Queen. Shoutout kay Ashley Lia. Shoutout kay Malinuel Action. Shoutout kay Pangandoy TV. Shoutout kay My Star TV Vlog. Shoutout kay GP Amboy Vlog. Shoutout kay John TV Vlog. So yun mga parts, sana suportahan po natin yung mga kani-kanilang channel at sana suportahan din natin yung idol natin mga parts na Sila Renan Fishing Adventure at saka si Rapi Spear Fishing. So shoutout sa inyo mga idol. So sana mga parts, suportahan po natin ng channel nila Renan Fishing at saka Renan Fishing Adventure at saka si Rafi Spear Fishing, dahil po paulit-ulit ko na pong sinabi na kung di dahil sa kanila di tayo mga ganito. Kasi napakabait po nilang tao. Sana mga parts, suportahan po natin ng kanilang mga channel dahil napakabait po nila. Dahil mismo na ako, saksi na ako. So yun mga parts, pakisuportahan na lang po. Renan Fishing Adventure at saka Rafi Spear Fishing. Yun, bali magkapatid yan sila mga parts. Pakisupport na lang po sa kanilang mga channel. At siguro dito na lang yung pa-shoutout natin dahil wala pa tayong gaanong subscriber. So yun mga parts, kung sino gusto mo pa-shoutout, comment lang sa ating comment section para sa sunod na video, shoutout natin. So yun mga parts, ingat-ingat na lang lahat ng mga espero sa ating pagdadive. So yun, mabuhay kayong lahat. God bless.